Ano?
Ayan o. Dami mga ano.
Ha? Sino yan?
Ay, iba-vlog ko.
Sabi niya.
Ay mga kapulstri. Nandito ako sa bilihan ng mga pasalubong ng ano to, tawag nito, ah, dito tayo ngayon sa Daet. Ayan. Daet, ah, sentro ng Daet. Ayan. So, pumasok ako sa bilihan ng mga pasalubong. Ito, mga pili. Pili. Ayan. Ang pangalan po ng ano ay uh, Diana Pasalubong. Ayan po, oh. Napakadami. Napakadami naman. Ayan oh.
Huwag mo ano, mantik.
So, ang dami po dito ang pasalubong mga ka-upholstery. Ayan oh, mura lang. Hmm. Dito sa kabila. Ano naman to? Kinakaw. Ang dami naman yan.
Ha?
Ang dami. Kalapati, binilhan mo. Ayan po mga ka-upholstery, napakadaming pasalubong sa lugar na ito. So, ito ano ano ito? Ano po ito?
Ano po?
Masa, ito naman tinapay.